Pork chop. Ay, ay, pinaamoy ni ate yung pork chop. Katakam-takam naman. Pero bawal. Dog food lang yan. Bawal. Ay, takam-takam naman. Tiyanak! Tiyanak! <laughs> Tiyanak! Kata? Ay, yummy. Amoy-amoy lang. Bawal kain. Ay, atampo naman. Tampururot. Ay, tampururot yan. <laughs> Darn. Basta Shiba favorite. Lana eh. Osi pa yan. Yummy, yummy. Yummy ng pagkain, oh. Grabe. Basta talaga, talaga, favorite. Sige, ubusin mo yan, ha. Ubusin mo yan. Huwag magtitira. Ayaw mo na, kasi putol-putol. Kainin mo. Ayusin mo, huwag mong bunutin. Binubunot mo eh. Buti sana kung tumubo agad yung tinanim ni Mama. Kainin mo yan. Di ba? Tatanim si Mama ng cut grass para may kainin ka eh. Para hindi ka bababa, mawawala ka dun sa baba. Arte-arte. Pag matagal na, ayaw na. Sige, kain. Nagtanim na si Mama ng bago. Hintayin mo. Arte yan. Kain na. Ayan. Paubos na naman. Last na salin na yan. Wala pang 10 araw. Wala pang 10 araw. Ubot. Ubot na. Konti na naman. Kaba-kaba na naman ang mama kasi konti na lang. Diba? Tapos, ay, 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 alis dyan. Kang papasok dyan. Tiyanak! Good morning! Nagtali na si Mama. Lahat na yung tali ng dog food mo. Wala na naman.
Ano yon? Mimiyaw ka ng mimiyaw, hindi ka na maintindihan. Oh, may pagkain ka naman, ayaw mo na yung luma mong cut grass. Oh, kunin na natin yung bagong tanim ni Mama. Alis. Ayaw mo na, Isang? Ayaw mo na? Ayaw na ni Kisame. Ayaw mo na rin? Binunot na nila. Eh, ganyan sila pag kumain. Ito, tuyo na to. Ayan, ayaw mo na? Tapos ka na? O, ilalabas na muna natin kasi didiligan ko. Ayan guys, ang diet ni Kisame ay Royal Canin Urinary. Kasi nga nagka-kidney siya, kaya ito na yung kanyang maintenance. Samantalang itong kay Siopao, Royal Canin din, pero hair and skin. Yan. Parehong Royal Canin pero magkaiba. Ayan. Yan. Yan yung kay Kisame. Ito yung kay Siopao. Yan. Maganda kasi dati naglalagas yung balahibo niya, pero ngayon hindi na. Maganda at maganda sa kulay. Oh, kagigil yan, kagigil yan, kagigil yan. Oh, kakakain lang niya ng cut grass. Oh, tingnan mo. Tingnan mong gawain yan. Si Kisame ay, ayan. Kumakain na. Samantalang si Siopao ang kinain ay damo. So, ayan ang umaga namin, mag-prepare ng mga pagkain. Habang ang aming si Choco ay ayon, galit na naman. Sige ang kahol doon. Ayan, makalat pa kami. Baba na dyan at ililigpit na natin yan. Nagsalin lang ako sa lagayan. Patapon na tong luma na to. Pero hindi ko pa tinatapon kasi parang balak kong tinitingnan ko kung mabubuhay pa siya sa ibang lalagyan. Kasi may mga buto pa naman na hindi tumubo. Kaso nga lang, ayun nga, binubunot nga kasi ni Kisame pag kumakain siya. Ayan, oh, kaya natutuyo yung iba, nadadamay na rin yung iba. Pero dyan lang muna siya. Ito na yung bago kong tanim, guys. Yan. Kung napanood nyo yung unang video ko nito, simula nung nilagay ko siya dyan, na parang pabinhi muna. Ayan na siya. Marami pang hindi tumutubo, pero minukbang na yan ni Kisame at saka ni Siopao kanina. Ayan, oh, marami nang putol-putol. So, ayan.
Yan lang ang share ko sa inyo guys. Sa mga katulad ko na nasa loob lang lagi yung mga alaga, hindi makababa para magmukbang ng damo. Ayoko kasi silang pinabababa kasi lalo ngayon umuulan-ulan, maraming mga baha-baha dyan sa baba. Eh marami kong napapanood, nagkakaleptospirosis yung mga aso nila, namamatay. Hindi naaagapan sa vet. Kung naagapan man, hindi na talaga naligtasan. So, nagtatanim na lang ako ng ganyan. Maganda sa pusa yan guys. Pwede nyo nga itong gupitin. Yan, gupitin ng maliliit. Tapos isama sa kanilang favorite na dog food, cat food. Or kahit sa dog food pwede rin. Sa mga aso pwede rin. Kasi kinakain din nila yan. Yan. So, yun lang. Share ko lang sa inyo guys. Para yung mga walang idea na pwede palang magtanim ng cut grass. Ayan, pwede tayong magtanim ng cut grass para sa ating mga alaga. Aside dun sa mga kibble na kinakain nila, yung mga kinakain nilang cat food katulad nito, yan. Yung Royal Canin, magkaiba ng ano yan eh. Magkaiba ng flavor. Yan. Kay Kisame at saka kay Siopao. Aside po dyan, meron pa siyang Shiba. Yan. Favorite niya yan ang mga treats. Ayan. Favorite niya yan. Pag naririnig niyang kumakaluskos yan. Talaga naman, excited na siya. Sa ngayon, ayun siya tulog oh. Wala na naman siya sa cat house niya. Andyan na naman siya oh. Yan, ang senyorito. Oh, di ba? Ayun. May sabi nila, magastos daw talagang mag-alaga. Oo, magastos talaga guys. Kasi aside sa mga probiotics, mga vitamins natin, meron din silang mga powder, brush, at mga pang-trim. Kompleto ako niyan. Pero ang isi-share ko sa inyo guys, itong cologne. Ayan. Meron na naman akong bagong tuklas na cologne. Ang bango niya guys. Yan. Pang-aso at pusa. Yan. Poppy. Nabibili to sa pet shop. Yan. Poppy. Ang bango niya guys. Pero, ang sabi ng vet, kapag nag-i-spray tayo ng pabango sa aso, laging sa likod. Ayan o, sa may batok. Huwag tayong mag-i-spray sa harapan ng mukha, lalo na sa may tabi ng ilong. Laging dito sa batok lang. Batok, katawan, o kaya dito sa ilalim ng leeg. Huwag sa may ilong. Yan. Huwag na dyan. Yan. Lalo na yan, mga yan. Allergy yan sa mga amoy-amoy. <laughs> Kaya ang cologne ay after kong paliguan, habang nakatalikod sila, doon ko ini-spray. Kung nanonood kayo pag nagpapaligo ako sa kanila, ganun ang ginagawa ko. Hindi pa pwedeng sa harapan ng muka o malapit sa ilong.
Ano sila eh, maselan sila sa mga amoy-amoy. May possibility na magkasipon sila. At doon naman sa air freshener na ginagamit natin, ang pwede lang natin gamitin kapag may aso ha, kapag may mga hayop tayo sa loob ng bahay ay yung, ano ba yun, yung parang lemongrass yun, nawala sa isip ko. Lemongrass guys. Kaso nga lang naubusan ako ngayon. Kasi kapag iba, syempre tuloy-tuloy ang amoy nun. Parang na-allergy sila, nagkakaroon sila ng sipon. Ganon din, nagkakasipon sila. Kaya kung tayo ay magkakaroon ng air freshener, lalo na kung syempre may mga amoy-amoy sa labas na hindi maganda, pumapasok sa bahay. Kung gusto nating mag-air freshener, eh, lemongrass pwede. Yun. Yun lang. Share ko lang yung pag-i-spray ng cologne. Hindi dapat sa may ilong. Huwag sa may ilong. Laging sa likuran. After bath. Ayan. May powder ako. Para pag hindi sila nakakaligo, lalo ngayon maulan-ulan, malamig, dry shampoo. Na-share ko na to dati, kaso nga lang, share ko ulit. Yan. Natutuwa lang ako kasi bago na ulit ito eh. Yan. Ito guys, na-share ko na rin to dati. Napakaganda nito sa mga buhol-buhol na balahibo ng aso. Kasi pag isinuklay mo siya, talagang natitrim na siya, nawawala na yung mga buhol-buhol. Yan. Ayan o. Sa vet clinic ko to nabili. Kaso, hindi ko alam kung pagbalik ko dun parang wala na. Shh! Ano yan, Clover? Ano naman yung... Ayun, si Clover ay hinihika na naman kasi maalinsangan. Makulimlim guys, pero maalinsangan. Tapos si Clover kasi ay magsi 7 years old na. Ayan o. Ano na naman yan, siningahan mo pa ako. Buntot mo oh. Siya ang pinakamatanda sa aking aso guys oh. Yan. Nung kinuha ko yan, nung siguro mga 3 months pa lang, sabi sa akin nung pinabet ko ay, pinakakain niyo po ba ito? <laughs> Kasi hindi ko alam, eh hindi naman siya sobrang ano, ganyan lang talaga yung katawan niya, hindi siya tabain. Tapos ganyan na yung mukha niya, talagang aspin siya. So siguro iniisip na payat, pero hindi, talagang ganyan ang katawan niya. Tanong ba naman sa akin kung pinakakain ko pa ba? Yung vet mismo ang nagtanong. Sabi ko, oo naman. Kung 3 times ko yan pinapakain kasi nga puppy pa siya. Tapos, kung kakain kami ulit, basta pag kumain kami, kakain din siya. Ganon. Eh, yun nga, siguro sa isip-isip niya, ba't ganito? Ang payat kasi ng mukha niya, guys, pero yung katawan niya ay malaki. Ayan. 6 years old na yan. Yan ang nanay nitong mga to. Oh. Yan.
Mix kasi yung tatay niyan eh. Kaya ganyan ang itsura. Yun. Yun lang guys. Share ko lang. Sana maka-inspired sa inyo na kapag nag-aso tayo, ay parang may baby rin tayo. Aalagaan natin para healthy. Lalo na pagkasama lang natin sila sa loob ng bahay. Yan. So, bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye po. Bye-bye na po. Bye-bye na po.